Hello guys. Ito ang A Day in a Life three sixty. Ayun. Tapos na tayo maligo. Ngayon naman, ang outfit natin ngayon ay ito. Outfit natin ngayon. Ngayon naman, may mission tayo na gagawin. Samahan niyo ako guys. Hello guys. Ngayon, nasa Fiesta Market tayo. Meron tayong yema binili. Kailangan natin tong ibenta. Ngayon, lilibot tayo. Punta tayo sa loob ng market. Tayo ngayon. Hello guys. Tayo sa loob ng market. Ang mission natin ngayon ay maibenta to. twelve pesos. Hanap tayo ng mga pagbebentahan. Ang ilang piraso to? Sampu. Sampung piraso tong ano, yema natin, pastilyas. Kailangan natin ito mabenta. Hanap tayo ng pagbebentahan na ito. Ah, hello po. Ah, ah, pwede po ba ano? Ah, meron lang po akong ano. Sige po. Salamat po. Tayo pagbebentahan.
Ah, excuse me po. Ah, meron po pala akong vlog, ma'am. Meron po akong pastilyas. Okay po. Salamat po. Hindi pa tayo nakakaisa. Nakakaisa din tayo. Ah, hello po, sir. Meron po akong pastilyas po. twelve pesos lang po. Okay po. Salamat po. Kailangan natin ito mabenta. Ah, hello po. Meron po akong pastilyas. twelve pesos lang. Baka gusto nyo. Tayo sa labas. Ah, meron tayong isang pupuntahan. Sila ma'am. Ah, hello po, ma'am. Baka gusto niyo po pastilyas. Ah, ano lang po, twelve pesos lang po isa. Ah, bali po, ito po pala yung, ah, ano lang po.
Wala kasi makikita sa vlog na kinakain mo, maraming views yan ah.
<laughs> Ah, ito po. Ah, twelve pesos lang po isa, baka gusto niyo po. Para lang po sa vlog. May challenge po kasi ako. Challenge ko po kasi, ah, sige po. Ah, challenge ko po kasi ngayon ay meron po ako eighty pesos na binili ko po para dito sa pastillas. Ang ginawa ko po, ah, bumili po akong pastillas, tapos kailangan po siya mabenta. Ah, bali po, piso siya isa, ang ginawa ko po, binenta ko po siya ng twelve pesos para po sa inyo. Ah, ang gagawin,
Utensils.
kailangan ko lang po gawin ay ganito po.
Kilala namin lahat.
Ito po. Tapos po.
Okay na?
Apo.
Saan dami ko raw?
Bali, bali nakabili na si ma'am. Maraming salamat po. Pasensya po sa abala. Salamat po. Tayo ngayon sa food court.
Ah, hello po. Baka gusto niyo po pastilyas. Ah, meron po kasi akong challenge po.
Sige na po. Ah, ano ba yung challenge mo?
Ah, ano po, ah, may eighty pesos po kasi ako bumili po ng pastilyas para po mapalago ko po siya. Ah, baka gusto niyo po pastilyas.
Sabi, wala ko sila, kumakain ako dito.
Ah, pastilyas po, baka gusto niyo lang po. Ah, twelve pesos lang po. Opo. Meron tayo na pagbentahan. Latte. Pasensya po sa abala. Lima lang po. Ang piraso. Pabarya ko lang po ah.
Sige po, okay na.
Okay na po. Maraming salamat po. Meron tayo na pagbentahan ng piraso. Ah, hello po ay sa vlog. A day in a life po. Salamat po. Tayo na pagbentahan sa food court. Meron pa tayo. May limang piraso pa tayo para matapos itong challenge. Ah, pa tayo sa iba. Tayo sa baba. Titignan na lang natin. Meron ba tayong mapagbebentahan? Sa iba naman.
Try naman natin dito. Ah, hello po. Ah, may challenge lang din po sa excuse me lang po. Ah, baka po ba gusto niyo bumili po ng pastilyas. Ah, twelve pesos lang po siya. Okay po. Maraming salamat po. Pasensya po sa abala. Sana pagbenta, limang piraso na lang to. Ah, hello po. Baka gusto niyo po pastillas. Salamat po. Pasensya po sa abala. Kaya ulit tayo sa food court para maubos to pastillas. May challenge natin ngayon. Pa. Sila dito. Tayo po bebentahan. Ah, hello po. Baka gusto niyo po pastillas. twelve pesos lang po. Tayo. Sana mapagbenta natin sila.
Dito, tingnan natin kung mapagbebenta natin siya. Ah, hello po. Excuse me po. Ah, uh, naka-vlog po kasi ako. Ah, pastilyas po, twelve pesos lang po isa.
Sige po, kunin mo na yan.
Maraming salamat po. Ah, challenge ko po kasi ano.
Ilan po yan?
Opo.
Mag-ilan yan?
Ah, bali lima po.
Magkano?
sixty po. Ah, may pagbentahan tayo.
Ay, naku naman. Sino Ara?
Mina, Aromina.
Aramina.
Aramina.
Akala ko si Arang Arking King eh.
Nalumubo. Arigingking. Ganon? <laughs> Outside te ko lang buka niya. Here.
Maraming salamat po sa inyo.
Dito na lang yan. Sige.
Okay po.
Here. Alright.
Salamat po.
Okay na yan.
Day in a life, peace.
Or paano?
Sige, okay na yan.
Maraming salamat po.
Dito na lang dito.
Salamat po sa inyo.
Ano, discuss lang po natin.
Meron tayo na pagbentahan sa inyo. Sa ating vlog. Ngayon, tapos tayo mag-vlog. Dito. Gawin naman natin. Tayo. Tapos tayo mag-vlog. Nakalikom tayo ng... Dito tayo. Ngayon naman, nasa S M tayo. Tayo sa food court. Ito naman yung pagbebentahan natin. Sana may pagbentahan tayo. Ito. Pastillas.
Diretso.
Ngayon, dito tayo sa food court. Siyempre naman natin dito baka may mapagbentahan tayo ng pastillas. Ah, hello po. Baka gusto niyo po pastillas? twelve pesos lang po. Ah, hello po. Baka gusto niyo po pastillas? twelve pesos lang po. Hanap pa tayo sa iba. Ito, try natin. Ah, hello po. Baka gusto niyo po pastillas? twelve pesos lang po. Ah, hello po. Baka gusto niyo po pastillas? twelve pesos lang po. Sa iba. Ah, hello po. Baka gusto niyo po pastillas? twelve pesos lang po. Ah, excuse me lang po. Baka gusto niyo po ng ano, pastillas po. twelve pesos lang po. Have a nice day po.
Thank you.
Ah, hello po. Baka gusto niyo po pastillas? twelve pesos lang po. Tayo sa iba. Ah, hello po. Baka gusto niyo po pastillas? twelve pesos lang po. Ah, meron po kasi akong eighty pesos sa ano po. Ah, binili ko po siya ng pastillas. Ah, tapos po, ah, ibebenta ko po siya ng twelve pesos po para po magkaroon po ako ng pera at makabuo po ng five hundred pesos sa limang araw po. Baka gusto niyo lang pong bumili.
Wala kami, thank you.
Okay po, maraming salamat po. Have a nice day po. Hello po, baka gusto niyo po pastillas? Hello po, baka gusto niyo po pastillas? Sa iba. Tignan natin dun.
Ah, hello po, baka gusto niyo po pastillas. Po. Ah, excuse me lang po, may challenge po kasi ako na ah, na po.
Ah, wala. Next time na lang ah.
Pasensya po sa abala. Hello po, may challenge lang po para po sa YouTube. Ah, meron po kasi ako eighty pesos, binili ko po siya ng ah, pastillas po, tapos ibebenta ko po siya para po makaabot po ako ng five hundred sa, five, sa five days lang po. Baka gusto niyo po bumili, twelve pesos lang po.
Magkano isa?
twelve pesos po.
Yeah. Ano, sige.
Hindi na pagbentahan.
Bili kang apat. Walang fifty? Ha?
Apat.
Ha? Hindi.
Pumisi sir, apat.
twelve yung isa eh. Barya. Sige, sa, sa'yo na lang.
Ah, apat na peraso po.
Hindi. Hindi na lang.
Okay lang po sir. Ito po yung apat na peraso.
Hindi. Hindi na, sige na, hindi na.
Hindi po, sige po.
Sige na, sige na, sige na.
Hindi po, ano yung pastillas po yan. Wait lang po, may barya naman po.
Sige, sige, wag na, wag na.
Hindi na po. Maraming salamat po.
Sige, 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 thank you.
Bye sir. Salamat po.
Sige, ano na, wala.
Okay na nakapagbili. Ah, ito po pala yung vlog ko po, Day in a Life three sixty po. Salamat po. Pagbebentahan para maubos na to.
You guys buy, I still have.
Ito, meron tayo na pagbentahan. Ito kuya, twelve pesos.
You guys buy, I still have. I bought from.
Pesos na. Okay, sa vlog. Challenge kasi ako. Yung challenge ko kasi, uh, meron na eight pesos. Binili ko siya ng, uh, binili ko siya tapos pagbebenta, eh, pagbebenta ko. Tapos, kailangan ko siya mapaabot na five hundred pesos sa limang araw. Sana matulungan niyo ako.
Go buy, guys. You guys buy.
Isa. Salamat sa inyo.
Medyo madumi lang.
Have a nice day.
Thank you. Kaya.
Facebook? Ah, YouTube. Ah, hello po. May challenge po kasi ako. Baka gusto niyo lang pong bumili. Ah, okay po. Pasensya po sa abala. Ah, may challenge lang po ako. Baka gusto niyo lang pong bumili. Pastillas po. Ah, twelve pesos lang po siya. Pasensya po sa abala. Dalawa po. Okay po. twelve pesos lang po isa.
Magkano po?
twelve pesos lang po. Ito po.
Apat na po.
Pa?
Hindi po ba ito?
Ah, tatlo pa po.
Sige, kunin na po namin. Kunin na po namin yan. Ay, kukunin niyo po ba yung plastic?
Ah, sige po. Pwede naman po sa inyo. Okay, nakabili si ma'am. Yung ating challenge. Bali, ano po yan? Ah, tawag dito, sixty po. Ay, sixty tuloy. Ano lang po pala. Ah, bali, tatlo po, no?
Ilan ba yan? Lima, lima po.
Ay, lima po.
Tama, sixty. Kulang pa ng ten.
Ah, ah po. Ah, bali, yung challenge ko po kasi, ano po, ah, yung may eighty pesos po, bumili po. Bumili po ang pastillas, binenta ko po siya. Maraming salamat po.
Thank you po.
Ito pala po yung vlog ko. Maraming salamat po sa ano. Pasensya po sa abala.
Okay lang po. Thank you po.
Salamat po. Ngayon, nabenta na natin siya. Benta na natin yung pastillas natin. Tapos na yung ating challenge. Sunod na araw naman. Hanggang dito na lang, a day in a life three sixty.